Nakatry na po ba kayong manguha ng banisel? Yan oh, na or snail oh, napakasarap yan. Sarap yan ano, gagata ito na nahuli natin oh, yan oh, yan oh. At tatanggalan natin yan ng labot yan oh, dahil ating yan tutunuan yan oh, at lalagyan natin ng mga gulay, kalabasa at okra at talong ayat at di rin magpahuli itong ating inihaw na ulo. What's up mga kalumad? Kumusta na kayo dyan, lahat dyan, dahil dito tayo ngayon mga kalumad sa ano, sa dito sa Pispan yan oh. Kumuha tayo ng banisel oh. Banisel po ang tawag dito sa amin. I-comment niyo na lang sa comment section kung ano ang tawag niyo sa amin. Basta sa amin banisel yan oh. Napakasarap yan. Yan oh. Ating yan gagatain natin yan at lalagyan natin ng gulay. Yan oh, napakasarap yan talaga mga kalumad. Ito na oh, ito na. Yan oh, medyo marami-rami rin ang nahuli ko at ito na yan lalagyan na natin yan dahil ating tatanggalan natin yan ng labot. Yan oh. Ito tatanggalan na natin ng kanyang labot. Ayan, yan oh. Pagkatapos natin tinanggalan ng labot, medyo nang madaig-daig na yung ating nahuli at hinugasan na natin yan oh. Ito na yung ating natanggalan ng labot na banisel yan oh. Yan oh. At pagkatapos ay naghaling na ako dito sa tabi lang ng ilog ito. Dito sa malapit lang na kinuhaan natin ng banisel, ayan oh. Yan oh. Naghaling na ako at sa pagkatapos ay naghiniwa-hiwa ko na to itong ating mga talong at saka ating mga okra, yan oh. Hiniwa-hiwa. Pagkatapos hindi rin pahuli niyo ang ating kalabasa, yung pangpatinaw sa mata at ating hiwa-hiwain dahil atin ang binalatan yan, ayan oh. Hiwa-hiwain natin. At pagkatapos hindi rin magpahuli itong ating batong, yan oh. Lalagay natin yan. Ayan, yan, lagay natin. Pagkatapos hindi rin magpahuli itong ating mga lamas. Ito yung ating bell pepper o atsal, ating sibuyas at saka ating luya. Yan oh. Lagyan natin na yan ng ano, ng itong luya. Yan oh, lagyan para mabango. Mabango talaga yan, lagyan natin. Una lang natin yung gulay dahil pag medyo matagalan itong banisel at hindi na ito masipsip. Yan oh. Lagyan natin na yan ng asin at kunting mina. Ito na ang ating Coco Mama. Lagyan natin na natin ng Coco Mama, fresh gata. Fresh gata pa talaga ang ating ginagawa, linalagay natin yan. Yan oh, yan. At pagkatapos ay linagay na natin ito ang ating banisel na inunot na ng labot. Yan oh. At ito at atin na nang hurot-hurutin itong ating fresh gata or Coco Mama. Yan oh. Yan, nilagay natin yan. Napakasarap talaga yan. At pagkatapos hantang tayo, ito namang ating ulo ng isda ating ihawin yan. Ihinaon na natin dahil ipulin natin yung ating sinugba or inihaw. Yan oh. Yan oh. Dito. Yan, yan. Ating bali-balihin dahil nagugusla na talaga ako. Yan. Malapit na talagang umabot na yung ating tubig dahil pataob-taob na. Malapit na maabot yung ating inihaw. At pagkatapos ay luto na, naggawa na ako dito ng sausawan. Napakasarap talaga na sausawan ng maraming sili or yan oh. Yan oh. Kakain na tayo mga kalumad dahil naguguslan na talaga ako. Yan, yan oh. Napakasarap yan. Ito na yung ating ginataang banisel na Merong gulay. At saka ito yung ating inihaw na isda, yan o, na ulo ng barilis yan o. Sinipsip na natin yan. Napakasarap talaga yan o. Napakasarap talaga yan mga kalumad. Sobra. Yan o. Napakasarap yan o. Tuslo natin sa ating sasahan. Napakasarap talaga. Kain kayo mga kalumad. Kain yan. Kain mga kalumad. Yan. Yan. Hindi ko na ito tatagalin dahil pabubutan ko na yung ating kamera dahil nagugusla na yung nagkakameraman sa akin. At hindi na lang, dito na lang ako taman mga kalumad at maraming salamat at sana andyan kayo palagi sa mabuting kalagayan. Ingat kayo. God bless us all. Maraming salamat. Bye-bye.